Hello mga ka-sexy babes! Welcome back to our YouTube channel! So guys, after forty-eight years, ilang buwan, mga five, five months yata. Kasi 'di ba umuwi yung partner ko, si Rochelle, sa ano, Pilipinas. And then ako yung naiwan. And then, nung bumalik naman siya, ako naman yung umuwi ng Pilipinas. And then, ang pagbalik ko dito is, ilang araw na lang din, babalik na din siya ng Pilipinas. So ngayong araw na to, ngayon lang kami magmi-meet. And then, eight ngayon, then sa ano, sa, sa eleven, January eleven, uwi na naman siya. So, ngayon lang kami magkikita muli at magbabanding muli. Kasi, alam nyo naman na kahit gaano tayo ka, ano, ka-close or ano pa man yung ano natin, may kanya-kanya talaga tayong buhay. So, ayun, yung buhay niya hindi pa nai-arrange, hindi pa naiayos. So, ayan, inaayos niya pa muna. So, while inaayos niya, wait, wait lang muna tayo. So, guys, abangan niyo po kung anong mangyayari maya. Kasi magkikita na talaga kami! Nandito ako sa Starbucks at hinihintay ko yung pinag-orderan ni partner ng ewan ko kung anong pinag-order, anong in-order niya. Hinihintay ko and then pupunta na ako sa T S T. Doon kasi kami tatambay ngayon sa Tsim Sha Tsui dahil kukuha kami ng hotel daw. So, daming tao. Napakalamig dito dahil mahangin. Pero kanina, nung naglalakad ako at may pinuntahan ako, ang init talaga, sobrang init. Kaya minessage ko nga si partner na dalhan ako ng manipis na jacket kasi ang init. Pero ngayon naman, ang lamig dahil nga mahangin.
Say hi, guys.
Nami ito ging baba.
Welcome back to our YouTube channel.
YouTube na na?
Oo.
Oo eh.
Welcome back to Hong Kong.
Nalipat <laughs> nalipat, nalipat ako ng intro. Ano yung intro?
Hello mga ka-sexy babes.
Wala siya, wala sabi siya nga YouTube.
Oh.
Wala na pa naman siya upload.
Mm, sa iya, pero sa mga channel, I think gibidli.
Gin, ano niya na, gin ignore. Welcome back to our YouTube channel! Finally, pero sunod maka... We,
Ano lang to? Last, last ano, last celebration kay, o, kasi uwi na rin yan siya.
Celebrate ni. Dili mo celebrate sa New Year.
nagbakasyon lang.
Mm.
Nagbakasyon si one week.
Start na ne?
Do you wanna build a snowman?
Okay, go. Get in.
Dugay lagi kaayo.
Welcome back!
Shaking!
Welcome back! Wala ay, gimbutang ko nandang sa May ara naman dito sa kuan, di ba? C R?
Cruising down I five. I get ready, lost on Mulholland Drive. Steady, cruising down I five. I get ready, lost on Mulholland Drive.
Kamatis. Bilog na bilog na naman ang buwan. So, ayun mga ka-sexy babe, it's too late na. Uwi na kami. Ay, bautot!
Sino ko ba?
Woo!
Iko, iko, iko.
Ay, iko-iko na, yay. Ah, ganon.
Iko, iko, hindi balot yan, no? Na iko-iko na ang baho. Ay, oo.
Abi ko ano, utot, iko-iko gali.
So, anong masasabi mo? Uwi ka ulit?
Ay, ang sarap ng bakasyon ko. Grabe, uwi ako ulit. Ay! Few, few days, ah, ilang weeks lang, two days, ilang weeks.
Magti three weeks lang.
Na, nagbakasyon na na si Di?
Mag ti three weeks lang and then uwi siya ag- ag- ulit.
Oo, mga uli man na anay.
Kita lang kami ng isang beses.
Sugot na ko na sila yung mga tao, wala nga napatay.
So, ayun guys, eh, hintayin mo na. Hihintayin natin ulit siya dito sa Hong Kong. Siguro mga after one and a half month or one month.
Oo. Yun ang sabi sa akin, babalik ako dito.
Kasi babalik siya sa dati niyang amo.
So, explain ko sa inyo guys, inyo sa aking ch- YouTube channel. <laughs> Explain ko kung bakit.
Puntahan niyo yung channel niya sa Inaj.
Sustento. Kung bakit sandali lang ako dito at uwi ako ulit. Oh my God, ang saya.
Ang baho talaga ng ano, uy, kabaho sa
Wala ka na kay kanamit.
Ay!
May muna kay Porno.
kumakain sila. Kumakain sila ng balot.
May ba himo gyapon balot luto eh?
Pero yung amoy parang iko-iko.
Oo, sa tubang balay ni Jel.
Sino?
Sila sa Bornigo.
Iko, iko na ang
So, goodbye foods.
Sa Bornigo balot maker.
Uwi na kami.
Wala na mo.
So guys, bisitahin nyo din ang channel ko, Shirley Paredes Channel! And please like, share, and subscribe!
Official! Paridi.
Bye!
Bye-bye.
See you when you see her again. <laughs>